Yan mga kaisan, narito po yung mga nagtatabas po. Sila po nakakita ng ahas. Ito, tatabas ba? Gali ba kay Tamlong? Hmm. Utoy, kuha ko yung sitaw din, sitaw.
Sitaw daw, sitaw.
Ah, doon doon oh.
Ay, muntik na nga ay.
Ah, ah, malaki.
Laki.
Sino munti, sino munti nakagat?
Dalawa ang nakakita.
Ikaw, Elmer, utoy.
Oo, tatakbo lang eh, biglang bumalik.
Dalawa ni Kuya Alan.
Ah, ah.
Nawala. Nagulat ni parang ano na, ah, sorry, paglingon ko gano'n ay bumalik yung abay di tayo.
Kasi laki nung napatay din sa may bahay.
Ang laki.
Delikado ano. Utoy, sitaw din, ikaw pago. Di ba kayo kakain?
Madilim ay, madilim at ang lakas ng ulan nung, nung na, lumabas.
Pero kung may pambugbog ay ano.
Nagkuha na nga si parang Popin eh, nawala naman na, hanap-hanap nga namin.
Ba, yung bayad pala ano.
Ay,
Magkano nga bang bayad ko pago sa ipa? Ah, ochenta ano.
bigyan mo na ako kita.
Hmm. Hmm, kaya pago.
Yung kay Hito, ganun din kadami.
Mamaya ko daan, na kanino ka nakatulog doon?
Nandi, nandun sa kanila. Wala naman ako din.
Ah, di mamaya hapon. Hayaan mo na oh.
Ay, salamat.
Hmm. Hmm. Mga kaisan, yung pupuntahan po nating ahas, malayo po sa amin yun. Halos sa lalakad pa ng kalahating oras. Magkakahiwalay po ang ano namin ay ang ano po, niyugan. Ano po yung sa kabilang barangay po. Kuha ng delikado rin po sa mga mangangawit. Yan mga kaisan. Ang linis ng ilog. Yan, sarap maligo. Aba. Oh.
Nakakain din po ito. Sarap po nito. Iisa naman kung pero minsan po may katugon. Pag may katugon ng kahit tatlo, pwede na. Iisa bugtong. Oh. Hindi makatawid yung ating bagong aso oh. Naiyak ay. Nalayo naman pag ako'y lumapit po. Dali. Dali. Dali ka Brownie, dali. Dito ka muna baso, dali. Huh? Dali. Dali. Ano, good job na. Ha? Nakakatawid ka na mag-isa ha. Good job na ah. Good. Hmm, yan, si Panda, di ka tinulungan ni Panda. Hmm, good job. Hmm, tara na, tara na. Tara, dali na. Ayos ano. Oh, di marunong ka nang tumawid ngayon. Aba. Ay sapaw na pala are. Tutungo na pala. Oh, natungo na eh. Arit pong kay Tiyo. Sa kapatid po na uh, bunso ni tata eh. Are po yung mini falls. Maliit nga naman mga kainsan. Are oh. Agara nga naman oh. Ah, mga kainsan no. Pabidyo nga po. Baka tayo maanayo ay. Gara po oh. Yan mga kainsan. Oh. Ang bagsak po niyan ay sa baba. Pupuntahan po natin mga minsan yan. O kaya ay bukas. Gara po niyan yan oh. Galing po sa yun oh. Agara yan. Kita mo tayo nagdag nagdagumok ano. Aba, aba, aba. Ay gapok na pala. Gapokin na ata ito ah. Ay hindi. Ah, mga kaisan oh. Yan. Papasulyap ko lang sa inyo. Yan. Ang binabagsakan po oh. Yan. Pwede po kayong maligo dun oh. Yan. Ambon na po sa baba. Ambon. Yan. Nakatuktok po tayo. Mga minsan, diyan po tayo kakain. Diyan, diyan. Maganda po diyan. Mga kaisan, tagbak. Namiss ko na naman ay ano. Ay, nabusli pa. Nawala. Nawala pa. Pagkain na, nawala <laughs> pa. Nawala na mga kainsan. Ayun. Wala pang limang minuto ah. Tagbak po.
Kahapon, procedure po ulit tayo ng ngipin mga kaisan. Nagpapasta po tayo. Tapos eh binunot po natin yung isa natin dito. Kasi kailangan niyang bunutin bago ilagay yung... Marami palang procedure. Bago ilag- bago lagyan ng sampayan mga kainsan. Gawa ng para daw yung ngipin ko ay mapantay dito sa una, kailangan tanggalin yung isa. Sabi ko ba, yung pala ganyan. Akala ko basta lang ang sasakbitan ng kawad. Ng, ay, matagal. Mga kaisan, dito na po tayo. Nang kaya si Pinsan. Parang di, kababakas lang eh, nag-spray ata. Pinsan Rodel, ko pala ano na din eh. Nasapaw na rin pala ang palay mo din eh. Ari po ay dati ginagawa po ng lulo. Oh, wala nang gumawa ngayon. Yan po ay hanggang liig. Yan, pagkalalim-lalim po niyan. Aba, hanggang liig po yan. Hanggang dibdib yan. Yan ang bahay namin dati. Ah, ah, kami dati nangunguhuldi yan. Hanggang dibdib. Ha, mga kaisan. Dito po si Pinsan, inatake ng yung ahas na malaki. Diyan, sa bulwagan po. Gawa ng aring bur burol po ay sa amin na yung kabilang yan. Posibleng yun din ang umatake kina Kuya Pago, kay Elmer at saka kay Alan. Muntik na daw po sila eh, delikado. Ito po dala ko po, panty po ito. Panting sira. Yung panting ano, hindi sinusuot ng tao ha. Yung pangisda. Yun ang nakikita ko ay, lagyan daw ng panty pag nakakita ng ganun. Uh. Ingat kayo dyan, baka mahabol. Yan. Ito po ay dati, diretso sa ilalim ng bahay namin. Yan, ito, tubig na ito. Yun, yun lang yung bahay namin dati ah. Kami po ay nasa gitna ng bundok. Yan, itong tubig na ito, nagaling bundok. Ito po ay pinapadaan ni tatay doon sa aming harapan. Yan, doon na rin po kami nagdadayag. Ang ganda ng bahay namin dati. Kahit po kawayan lang. Kawa-kawayan na basta laang. Pero ang linis po. Malinis po si nanay sa bahay ay. Ayaw po nung makalat. At nakakahiya daw po. Tsaka yung may mga plastic-plastic. Ah, ayaw ng inay. Gusto mong makurot sa singit. Sabihin daw ay ano lamog pag may bumisita. Nakakahiya.
Yan mga kainsan oh. Pahahati lang po dito ng power saw. Duya na po yan ay. Pag ganun po, pa-slant na po ito. Tapos puputulin doon. Duya na yan. Dalawang duya na po. Baka nga apat pa ang lumabas eh. May kapartner na yung ating haligi mga kainsan. Pagsusulatan natin ng pangalan, papahila ko na lang po ito. Ito malatubig din po ito. No. Oh, ito po yung mahal po. Binibili po ito sa amin ay two five po to three thousand po isang ganito. Ang five feet. Ito po eh, kaya po marami nakuha nito. Mahal po ito ay hindi po ito nabubulok. May may kapartner na yung ating pagsusulatan ng pangalan ng ating ano campsite. Pang aesthetic po natin ito ay. Papahila ko kay kuya ano pangalan niya. Papahila po. Hmm. Lilinisin lang namin ito ni tatay. Yan, sa mga nagtatanong, bakit daw hindi natin power sawin yung niyog? Tsaka yung mga gamit. May power saw po tayong gamit mga kainsan. May mga may pa, tatlo po ang power saw na, natin. Yung pong niyog, yung hinuhukay po sa campsite. Kaya po yun ay ating hindi pinapapower saw at ating hinuhukay. Alam mo kung bakit mga kainsan? Yun ay para hindi inayin, para dala ang ugat. Hmm. Yung iba ay hindi po naintindihan ay gawa ng ah, tatibay nito. Kompleto na. Dito daw po nawala mga kainsan ay. Wala doon naman sila nakitang butas. Ito puno pong ito. Puno po ng baliti daw. Na nakabuhal. Walang iba kundi ari ano po. Hmm. Baka nasa loob nito. Nakakatakot naman. Hmm. Butas kaya yun. Ang mga kainsan kung ano makikita niyo sa loob. Ah, sa loob. Hmm. Ito ang pinapalagyan ng net. Na nakakatakot naman. Ay butas ang loob, lungga ang ay. Ay laki ng butas sa loob.
Baka di walang ibang papasukan eh. Baka ito. Ari. Linis po ang loob eh. Hmm. Ayan, may butas pala din eh. Hmm. Hmm. Nakakatakot naman. Hmm. Baka dito malinis po eh. Oh. Baka dito nasuot ah. Hindi po nila tinibag at natatakot nga. Hmm. Posibleng dito. Ano yung sinasabi ni tatay na baliti eh. Wala namang iba pong baliti eh. Baliti na malapit sa malatubig. Yan. Malatubig din pala ito. Hmm. Malatubig. Ito po yung luman-lumang panty na. Ito. Yan. Pero babalikan ko po ito bukas. Bukas na maga. Baka sakaling mahuhuli po. Lalagyan ko na nga naman po lahat. Lahat ng butas. Ito po yung huli lahat ay kahit anong dumaan. Pero yung ganyan po minsan ay may katuang sa ilalim ba? May katuang po.
Yan mga kaisan. Lalagyan laang po natin ito ng semento. Pang aesthetic na po ito. Aba, pagkagara. Yan mo po, papakita ko sa inyo. Dadalhin po natin. Bubuhatin ko kahit medyo mabigat. Yan. Pag po yan inalagyan natin ng dapo. Hmm. Tapos ay nalagyan ng mga bato-bato. Aba. Ha. Hindi naman ito nabubulok ah. Aesthetic na po ito. Ganun talaga mga kaisan, tsaga-tsaga lang. Kahit malayo, hahakutin mo. Utay-utay ah. Mga isa may tapos na. Sabi nga ay huwag kang maiinip. Camping site low budget, sabi nga nila ah. Di pag nagkapuhunan na, di saka natin pagandahin. Ganun lang ah. Low budget. Ah, ah. Yun. Mga kaisan, malapit na tayo sa bahay. Ah, ah, ay sarap lumublob din ay. Oh. Panda. Brownie, tara. Dali. Ay, sarap lumublob. Kalahating oras na po tayo naglalakad. Forever young. Oo. Mga kainsan, aba. Mamamam muna, mamamam. Ito po mga kainsan, iniinuman namin. Ito po ay sinusuri ng mga taga-munisipyo. Kaya po kami umiinom sa ganito. Pwede, pwede pong inumin. Wala pong namamahay na bakterya. Sinusuri po ito yearly. Wala po. Ah. Huh, konti na lang. Yakang-yaka na rin. Nasa bahay na tayo. Konting-konti na lang. fifteen minutos.
Naay na mga kainsan na oh. Pang aesthetic natin ito ah oh. Ah, ito na. Aba. Ah. Ay, eh. Pagkapagod na aesthetic na rin. Walang Diyo mga kainsan, pang aesthetic yung panggatong yan ah. Ah, ah. Ayan, ang gara naman. Oh. Lalagyan mo lang yan ng mga orchids, orchids ay. Yeah. Atin po munang iipunin yung mga yan. At yan po ay darating ang araw ay maka, makabilang linggo. Ayan ay ating magagamit. O tinaka aking ano dito. Yung aking maulawin. Baka ipinanggatong ah. Dito na wala na. Maulawin ko utoy na tigas. Ha? Aba. Iniipon ko itong mga ito ay. Marami na po yan mga kainsan. Nandun pa. Yan po yung nakita ko lang sa ano, sa Pinterest, yung mga design. Yun, yung ating mga yun, nandun puno. Nawala yung aking maulawin. Yun ang kinakaula, kinukuha ko po eh. Mga maulawin, mga matitigas na kahoy. Nara. Ah, ito. Ito, mga maulawin ito. Ito eh. Ah. Gamit natin ito. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. <laughs> Salamat po mga kaisan. Nasa bahay na po tayo. Bye bye po.